Ang teritoryong ito ay aktibo sa larangan ng pagtatayo ng mga iglesia sa dakong ito. Ako po si Pastor Jojo B. Solabo ng Area 10, Chairman. Sa pangalan ng area, ang areang ito ay binubuo ng 2.5 million na population mula sa Muntinlupa, Las Piñas, Parañaque, Taguig at Pateros. Ang atin pong mga kaanib, no, sa teritoryong ito ay meron pong more than 7,000 na mga kaanib at mayroon pong 37 na mga iglesia sa kabuuan. At sa kasalukuyan, ang teritoryong ito ay aktibo sa larangan ng pagtatayo ng mga iglesia sa dakong ito. Sa katunayan ay meron po kaming 10 church planting site. Sa 10 na yon, 4 na po ang mission group. Tunghayan po natin ang mga patotoo ng mga kapatid tungkol sa paglago ng kanila pong ministeryo sa pamagitan ng mission group, church planting at mga care group.
Ako po si Ray Benji Acab, ang district pastor po dito sa South Taguig District na ngayon ay may hinahawakan pong 8 organized churches at meron pong 2 group of believers at isang mission group. Ang mga kapatid ay nagkakaisa sa pagsulong po nating mga gawain, lalo na sa kanila pong mga lokal na iglesia. Meron po tayong mga ongoing na mga crusade ng bawat iglesia. Meron din pong mga VBS na ating pong ginagawa. At ang mga magandang gawain ating pong ginagawa, lalo na sa ating pong church planting site dito po sa Banay Mission Group. Alam niyo po, isa pong kasiyahan sa isa pong lingkod na sa distrito, ang mga kapatid ay talagang full force at sila po ay masaya na gumagawa sa gawain ng ating Panginoon. Napakaganda, napakasayang pakiramdam bilang lingkod sapagkat hindi ikaw nag-iisa dahil ang mga kapatiran ay nariyan at ramdam nila ang bigat ng gawain dito po sa lugar ng South Taguig District.
Ako po pala si Elder Jinson Castigador. Ako po ang head elder ng Bagong Bayan Church. Last year, kami ay nakapag-crusade and nakapagbunga ng mahigit 20 na mga kaluluwa na nabinyagan na kung saan ito ay tuloy-tuloy na aming inalagaan. Nung nakaraan lang, katapos lang namin mag-medical mission. At ngayon nga po ay sa kasalukuyan, may plano kaming Voice of Youth para matrain din yung ating bagong kapatiran dito sa lugar ng Banay. Kami ay inassign namin per care group, per family, na magkaroon ng isa ding pamilya dito sa bagong binyagan sa Banay na alagaan, dalawin, at mag-conduct ng worship para din sila ay matrain, maging disipulo, at ganoon din, tuloy-tuloy kasama ng mga pastor, mga binibigay nilang lesson para guide sa kanila. And ganoon din yung ibang elders ng iglesia, sila din po ay kasama namin bilang isang distrito na nagkakaisa para sa gawain ito, para magawa naming disipulo talaga ang mga kapatid natin dito sa lugar ng Banay.
Sa oras pong ito ay aming ibinabalik ang papuri sa Diyos sa pagsasama-sama po sa lugar na ito ng Manuyo Dos. Kasama ko po sa aking kanang bahagi sa likuran ang ating mga matanda sa iglesia, si Elder Consel, si Elder Gary, at si Elder Janelle. Ang gawain po rito ay mabilis na pinasusulong ng Panginoon. Dito po ay mahigit ng isang taon na nakapagpupulong, more than 50, mga 53, 54 na dumadalo sa lugar na ito. Malaki po ang naitulong ng Iglesia ng CAA at bilang Mother Church ay handa lahat sa pagtulong, maging sa mga pinansyal at sa mga programa, sa mga naging mga paglilingkod dito sa komunidad. Nakapagbigay po ng mga bigas, ng mga pagkain, kagaya ng mga noodles, tinapay, sa mga nagdaang mga programa. Katunayan, meron din po ditong mga estudyante ng mga Voice of Prophecy at ng mga programa natin sa BBX. Ganun po sumusuporta ang Mother Church ng CAA.
Bilang ako po'y nangunguna dito, ang mga kapatid dito ay pinagkakaisa ko po. Pag panahon ng araw ng Sabado, ay kami po nagtitipon dito at sa hapon din po, mayroon din kami ginagawa dito na Bible study. Kung walang Bible study, nagdadalaw po kami ng mga kapatid na hindi na nagsisimba, lalo na po yung mga may mga karamdaman. Sa aking personal po na pananampalataya, unang-una po dyan yung masigasig ka sa gawain. Hindi ka nagkakaroon ng pagkatamlay o parang may gout sa iyong pananampalataya. Kailangan na patuloy ka, patuloy kahit na may pagkakataon na ikaw ay Napuna ng mga kapatid, pero patuloy pa rin tayo sa ating gawain bilang tayo ay nangunguna dito.
Sa akin pong karanasan bilang isa ring elder sa area na to, nakikita ko po na mas masigasig na, no? Kasi kami po ay maraming mga ginagawang pagdadalaw. Kami po ay sama-sama sa muling pagpapasigla ng mga kapatiran.
Ako po si Associate Elder Janel Ganoria. Papasalamat ako sa Panginoon sapagkat nagkaroon ng maayos na iglesia rito. Kami ay napalapit sa paglilingkod sa Panginoon. Bukod sa aking karanasan na patuloy akong nakikishare ng pabalita ng Panginoon, ay naranasan ko kung gaano kabuti ang Diyos sapagkat ang pagbibigay niya ng kaloob o biyaya sa akin ay nakadagdag rin naman ng karunungan kong makalangit. At higit sa lahat, ito ang ipinagpapasalamat ko sa Panginoon sapagkat ang aking pakikipagbahagi ng salita ng Panginoon sa mga taong hindi pa alam katotohanan ay naging mabuti sapagkat biglang dumami o lumago ang mananampalataya sa iglesia ng Manuyo Dos Mission Group.
Tunay na napakalaking hamon sa larangan ng paglilingkod ang pagtugon sa ganitong gawain. Ngunit sa biyaya ng Panginoon ay magiging posible sapagkat nariyan ka, nariyan ako, nariyan ang Panginoon upang tayo'y kanyang tulungan. Kaya po mga kaibigan at mga kapatid, tayo po ay sama-sama na isulong ang gawaing ito ng ating mahal na Panginoon. Makisangkot tayong sama-sama at sabihin natin,
I will go!
I will go!
I will go!